Hi guys, good morning. Ngayon po papunta po kami sa animal bite ng aking anak. Last turok niya po ngayon. Sabi po ng doktor, kailangan daw po ay maging kumpleto, pag hindi, baliwala yung turok sa kanya. Magsisimula ulit po kami sa una. Eh magkano pa ang isang turok? 500. Kaya ito, last turok niya na po ngayon. So guys, samahan niyo po kami. Ayan guys, nandito na po ako sa emergency. Ayan guys, dadaan na po muna kami sa charging para bayaran yung injection, yung gamot na ituturok sa kanya. Nandito na po kami sa hospital. Ayan po. Asan? Ay, itim. Ayan guys, tapos na po kaming magbayad. Didiretso na po kami sa animal bite para maiturok na sa kanya. Sige po guys, ma-update ko lang po kayo.
Hindi natin kay
Ayan guys, nandito na po kami. Ayan guys, aantayin na lang po namin na tawagin yung name ng pangalan ko. Wala pang taong gaano. Ayan po, dyan po sa animal bite. Bawal po mag-video sa loob, kaya dito lang po sa loob, sa labas. Nagagalitan po kami.
Ito po yung lumang hospital ng Bulacan sa emergency. Dito po dinala yung anak ko ng huling-huling araw niya kasi kailangan niya ng oxygen. Dito po siya dinala. Hindi pa rin po siya nabigyan ng oxygen kasi nga nawala na siya ng buhay. Kaya po sa tuwing pumupunta ako dito, naaalala ko siya. Ayan guys, dito po yung hospital ng lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Emergency po. Dito po dinala yung anak ko. Nang baby pa siya, dito din siya dinala kasi masyado siyang sakitin. Tapos, dito rin siya namatay. Yun po yung building na yan, kagagawa lang po niyan yung bagong mayor namin. Siya po yung nagtayo niyan. Ito pong pinatatayuan ko, ito po yung lumang hospital. Ayan po, ayan yung mga luma. Tapos ayun po yung building na yun, ayun po yung bago. Guys, dyan ko po ipinanganak yung bunso ko na si Andrea. Ito po yung dinala kong nakagat ng pusa. Dyan po ako nanganak, dyan sa loob na yan. Ito po kasi yung lumang hospital na halos i-abandon na. Ginagawa na lang po siyang OPD. Ayan, dito na lang po sila nagpapa-OPD. Wala na pong mga naka-confine dito. Doon na po sa bago dinadala yung mga naa-admit. Pero dyan ko po inilabas yung anak ko. Dyan sa room na yan, sa delivery room. Dyan ko po siya dinala. So, ayan guys, ayan po yung bago. Ayan po yung lumang chapel.
Kasi po, sa malasakit, halimbawa, meron kayong babayaran, pagdating nyo doon, pwede mo halimbawa, ang babayaran ay 500. Halimbawa lang na yan. Halimbawa, ang babayaran mo 500, magiging kalahati.
Ayan guys, tapos na po kami. Pauwi na kami ng bahay. Ganun lang kabilis. Dalawang turok last na po yun. Ang sabi, kapag daw ang pusa ay namatay ng 19 days, kailangan po namin siyang ipa-booster at ibabalik. Pero kung okay naman, malakas naman yung pusa, hindi na po kami babalik. Okay naman yung pusa namin, malakas. Ayan guys, dito po dinala yung anak ko. Nung nawala siya. Dito po yung sa gilid yung morgue. Dito siya ding dinala. Oh. Pumasok ng paganyan. Ayan, dyan siya po dinala, dyan siya pinasok. Morgue yan. Dyan siya dinala. Ayan po yung morgue. Morgue. Ayan guys, dadaan muna kami ng palengke. Bibili kami ng ulam. Ayan guys, yung palengke. Dyan po kami bibili ng ulam. Sample. Nagmamadali yung kasama ko guys. Ayun, nasa unahan, nagmamadali. Yan po yung sample. Yan po yung Ultra Mega, yung kulay blue. Ultra Mega. Dito po yan sa lugar namin, sa Sapang Palay, San Jose.
Diyan po kami bumibili ng ulam, ng isda. Bibili lang po kami ng pang-ulam mamayang tanghali. Sige guys, hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat. Bye! Ayan guys, nandito na po kami sa aming bahay. Hanggang sa muli, maraming maraming salamat po. Inyo pong subaybayan ang aking takbo ng buhay. Ayan po, sige po, bye-bye. Maraming maraming salamat po. Bye!